Hi guys, maglinis tayo na. Ito yung isda. Kasi every month talaga bumibili kami ng isda. Tilapia. Laki ng ano, laki ng galunggong.
Ano namin to guys, yung for good for one month ang ulam namin to. Ah, kulat mo ito this is.
Te, ako ate ba kay nagtago ay akong mama sa iya ha.
Ah. Oo.
Ako daw kay ako daw siya sige, ako daw siya ako daw siya gi ay ay.
Mm. Mm. Ano yan?
Wala ko ligo te.
Mm, ligo ka man. Ano na ka? Okay.
Ayan guys, linis na yung isda namin guys. Ito kikilawin namin to guys. Ito for good one month. Yan ang isda namin. Hindi naman lagi ano yung ulam namin isda kasi minsan nasawa ka sa isda. May manok din kami, may gulay. Yan for nag-grocery kasi kami for good for one month kasi ma, hindi kasi pwedeng pabalik-balik ka doon sa groceryhan namin kasi malayo. Kasi Pilipino food talaga kami pumupunta. Pero meron man malalapit pero inaano namin talaga good for one month yung ulam namin. Ganyan, binili kami ng manok, saka isda, i-mix-mix na namin gulay, ganun. Pero kung halimbawa kung kulang, pupunta kami doon sa ano, Pilipino uh, supermarket. Yan, good for one month yan guys. Okay guys, bye bye, thank you. Kasi maligo ako kasi lansa na. Please guys, don't skip my ads guys ha. Thank you. Bye bye. God bless you all.